Formal nang inanunsyo ng Bangsamoro Darul Ifta sa ibinigay na pahintulot kay Mufti Sheikh Abdul Rauf Guialani na mag-uumpisa ang pag-ayuno ng mga mananampalatayang Islam sa buwan ng Ramadan bukas, araw ng Martes sa taong fourteen forty-five Hijri calendar at March twelve, twenty twenty-four sa Gregorian calendar. Alas siyete trenta, natanggap ng resulta sa sinagawang moon sighting sa mga itinalagang lugar sa buong bansa at idineklara ito sa ganap na alas otso ng gabi mula sa Bangsamoro Darul Ifta dito sa Cotabato City. Ito ang napagkaisa ng Bangsamoro Darul Ifta at National Commission on Muslim Filipinos makarang hindi masilayan ang bagong buwan sa kalendaryo ng Hijri at sa pakikipag-ugnayan sa mga bansang nasa timog ng Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, kabilang ang Pilipinas.
By the authority vested in me as Bangsamoro Mufti, I, Abdul Rauf Guialani, hereby announce that the crescent moon was not sighted today. Therefore, Ramadan fasting twenty twenty-four will officially commence on Tuesday, March twelfth, twenty twenty-four. Inshallah. Advance happy Ramadan twenty twenty-four and may Allah shower His blessings and mercy upon us all. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si Bangsamoro Darul Ifta Mufti Sheikh Abdul Rauf Guialani. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Ebrahim Abang, Tatak R M N.